Nagkaharap na sina Senador Bong Revilla at MMDA Traffic Chief Bong Nebrija matapos sabihin ni Nebrija sa media na nahuli ng ahensya ng sasakyang pagmamay-ari umano ng senador na dumaraan sa EDSA bus lane. Sa kabila ng pagkakasundo ng dalawa, sinuspindi muna ang MMDA official habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Para sa buong kwento, ihahatid sa atin yan ni Raymond Tinaza.
Nagkaharap na kaninang hapon sa Senado sina Senador Bong Revilla Jr. at MMDA Task Force Chief Bong Nebrija. Si Nebrija ang nagsabi sa media na nahuli sa EDSA Busway sa Mandaluyong City ang sasakyan ni Senator Revilla kung saan sakay daw ang senador. Dito ay harapang kinompronta, sinabon at pinagalitan ni Revilla si Nebrija habang humihingi ito ng paumanhin. Sinabi ni Revilla na wala siya sa convoy na hinuli at nasa Cavite noon. Paliwanag naman ni Nebrija na naniniwala siya sa report sa kanya ng traffic enforcer pero inaako nito ang buong responsibilidad at inaamin ang maling judgment call. Pero sinabihan siya ni Revilla na dahil lamang sa hearsay, wawasakin nito ang isang senador.
Wala ako sa Quezon City.
Yes, sir.
Nasa Cavite ako.
Yes, sir. Now I
Paano ako napapunta doon?
sir,
Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Like what I said, I just relied on the information that was relayed to me. Nasa tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no intention na wow.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Sir, wala po.
Sa kabila naman ng kanyang galit at pagkadismaya, tinanggap na rin ni Revilla ang apology ni Nebrija at umaasang ayusin na lamang ng MMDA ang pagpapatupad ng kanilang mandato. Hindi na rin daw nito ipaparecall ang 2024 budget ng MMDA dahil lamang sa kapalpakan ni Nebrija. Samantala, inianunsyo naman ni MMDA General Manager Romando Artes dito sa Senado na suspendido na simula bukas si Nebrija habang iniimbestigahan.
Sa akin lang, I hope you understand kung bakit naging ganito yung reaction ko. Dahil kung ikaw man yung lumagay sa lugar ko, you will do the same thing.
Yes, sir. Yes, sir. I understand.
Diba?
I fully understand, sir.
Mapapaanak ng teteng ka talaga.
That's why
And I hope you understand po.
I came here to apologize.
And
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.